Alam niyo ba guys na ang kasabihan na kapag ka ikaw may alagang mga aso, pusa, lalo ng pusa guys, ganito. Kapag may alaga kang pusa, tapos
Umalis. Iniwan ka na Aya.
ikot ng ikot sa'yo,
Ni Ashley.
nung ikot siya ng ikot, tapos pumupunta siya sa'yo, iniikot-ikutan ka, tapos may sakit ka, tinatanggal ang bad vibes sa katawan mo yun.
Umalis. Iniwan ka na Aya. Ni Ashley.
Kasi nangyari yan sa akin nung may sakit ako. Trinangkaso ako mga 3 weeks yun eh. Ubo ako ng ubo, tapos ano, nakahiga lang ako. Yung pusa kong itim, si Aya, saka si Ashley. Basta silang dalawa, papalit-palit yun sila. Umiikot-ikot sila sa akin. Tapos yung bracelet ko na pampa-good vibes, ano rin siya, napigtas. Yan guys, ibig sabihin, marami akong bad vibes sa katawan noon.
Hi, Aya.
Yung bad spirit tinatanggal. Kaya guys, kapag may mga pusa kayo sa bahay nyo, huwag nyong mamaltratuhin, mahalin nyo, pakainin nyo, alagaan nyo. Tapos huwag kayong papatay ng pusa. Kung ayaw nyo na sa pusa, pwede nyo naman pakawalan, pero huwag nyong papatayin. Kasi ang pusa may buhay din yan. Tsaka kapag ka ang bata pa lang nag-alaga ng pusa, yumayaman paglaki, nagiging asensado ang buhay. Yun ang ano, yun talagang napansin ko guys.
Umalis.
Pag may alaga kang pusa nung maliit ka pa, or kaya aso, umaasinso ang buhay, yung hindi naghihirap, yung hirap na hirap talaga, yung ganon.
Iniwan ka na Aya. Ni Ashley.
Yun ang ano, maganda talaga may alaga ka talaga, kahit aso or pusa. Gumaganda ang buhay, nagiging successful, yumayaman. Yun guys. Yun ang napansin ko. Kaya dapat huwag natin anuhin ang mga pusa, maltratuhin. Mahalin natin sila. Yun guys ang magandang payo ko sa lahat. Saka Di ba kapag ka ang pusa panay panghilamos, yung naglilinis siya ng ganyan sa may pintuan nyo, ibig sabihin may darating na pera sa'yo.
At ang sa mga Tapos yung ito. Ang
Yun ang mga pamahiin, di ba? Mga pamahiin niya noon. Kahit ngayon, totoo yan.
At talagang sumilip.
Kapag nag-aano siya,
May bumukas sa bintana.
nag-aano siya ng ganun, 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 gumaganon, di ba?
Tapos nakita niya yung parang
Naglilinis ng sarili.
sa may bintana.
May darating na tao, tapos may perang dala.
Kitang-kita niya kasi medyo maliwanag na sa lakad sa labas ng bahay nila yun.
Yun ang kasabihan nila. Yun ang pamahiin talaga.
Nakita niya si Shadow na tumatingin lang sa lalaki.
Pero totoo, totoo po yan na kapag ang pusa panay hilamos, panay pangmunas sa sarili, kasi naglilinis din yan sila eh.
At parang niya parang wala lang yun. Pero nakita niya si Pepe nasa labas niya.
Sa pamamagitan ng kanilang mga ano, gumaganon-ganon, na hanggang ano na katawan, pinupunasan nila.
May itinatago ng Hindi niya nakita kasi sa bahay
Ibig sabihin, may darating na biyaya, yayaman ka.
Nagugulat ng tao.
Di, ganun lang guys, magkakapera ka.
Tumingala si Pepe sa kanya. Narinig mo ako, ano?
Kasi yun ang mga ano ng pamahiin ng pusa.
Isarado mo yung bintana mo mabuti.
Na kapag ka, tapos,
Baka pasukin ka, sabi ni Pepe.
ikot-ikutan ka. Basta yun yung mga ano nila, yung mga pusa na ano talaga, alaga mo.
Hindi kasi malaki. Mas malakas ang loob. Pero nasa labas pa rin si Pepe.
Talagang maganda talaga pagka ang mga pusa ay alaga mo.
Hindi siya naging Pero tumingin niya ang bakit oras ng gabi. Nasa labas pa rin siya.
Magkakaroon ka ng maraming datong.
Sarado pa rin ang bintana.
Yun ang
Tanong.
kasabihan, guys.
Sarado kasi Kalaban ang sa
Totoo po yan. Na kapag ka may alaga kang pusa,
Pagkakataon na lumabas yung bintana na tao sa bintana.
nung maliit ka pa, tapos paglaki mo, magiging successful ka sa buhay.
Sumagot.
Yung magkakaroon ka ng yaman, aasenso ka sa buhay.
Next time, isarado mo yung bintana. Pagkatapos, huwag ka nang papanoodin.
Yan ang aking share sa inyo. Hindi naman ako bihasa, pero ako ay marunong din ng mga pamahiin.
Paalala ni Pepe sa lalaki. Pagka-uwi ni Pepe, ay agad siyang naiwan.